Uubusin ko kayong tatlo.
Eh,
Huwag mong idamay yung anak ko at saka si Jenny.
Haha. Bantay kayo dyan. Baka may vlogger sa likod. Ah. Anong wag idamay si Jenny? Ang misyon ay binigay sa akin, papatayin kayong lahat. Haha, ito na yung pagkakataon na yon.
Napakasama mo, Commander Edwin.
Ako ang masama, sinabi ko na kanina. Ako ang masama sa pinakamasama. Ito sa'yo!
Ayun na.
Ah! Takbo!
Ayan mga tol, no.
Ano po?
Dito po kami ngayon, no, sa ano, sa ilalim ng ano, kakahuyan.
Tayo yung napatumba ng mga bandido.
Ayan, si Jenny po yung kasama ko at saka yung uh, anak ko po.
Buti na lang sa Elektra masyadong malakas.
Ayan po yung ano, anak ko.
Kailangan na namin lumabas.
Hmm, kailangan na makahanap kami ng oh, daanan dito.
Hanap kami ng daan. Magawa kami ng paraan para makalabas kami dito. So,
Ah, ano tayo? Baka mag ano ba? Mag, para makaagaw tayo mag,
mag-agaw tayo.
Panggap na bandido.
o magpanggap tayo ng bandido para makalabas tayo.
Mag-agaw tayo ng mag-agaw tayo ng mga damit para maka magpanggap kami.
Mm. May ano na naman dito motor, baka dagdag alipuris na naman yan ni Edwin. Mm. Mangagaw tayo ng damit.
Mag-agaw tayo ng damit para magpanggap na kaming bandido.
Yung mga malalaki. Oh, magpanggap tayo ng bandido. Para yan lang po yung paraan na makalabas tayo dito.
Hindi tayo basta-basta makalabas dito pag ganito tayo.
Mm-mm.
Baka ba may nag-abang doon sa labas ng mga bandido.
Oo nga.
Delikado.
Oh. Ikaw na.
Uy.
Ha? Hindi ko. <laughs> Kasi ikaw na, Dol.
Sige, sige.
Ah, sa, sa ngayon po, si Jenny po yung mauna.
Hindi, dito.
Ikaw, sa ano, sa gitna. Mm.
Dito sa loob ano.
Oh, huwag mong anuhan yan.
Ano mo na, ano mo na yung damit.
Oh. Mm. Doon na lang, doon na lang sa ano, sa unahan.
Ano mo ng damit, diba?
Oo, doon na lang sa unahan.
Ano mo yan ng damit.
Mm.
Kunan ko lang ito ng gamit, damit.
Kunan mo yung damit. Hmm?
Sige, mauna na kayo. Kunan ko ng gamit.
Ayaw, ayaw, ayaw na. Atong dagko ra nga sinina ba? Naman sila dagko ba?
Ha?
Naman sila dagko nga sinina. Ayaw na kay oh, katurang gag katong dagko nga kuan ba? Dai ka basig ma buhi pa na, dai na. Katurang dagko nilang sinina. Ay, tuma. Hmm? Ha? May tao.
May, ano, may tao po dito. Ito. Nakita po akong tao. Yan. Tirahin mo. Tirahin mo. Tirahin mo. Yung mga tol, no? Ah. Tuloy po kami ngayon sa aming misyon na makakita ng daanan mga tol. Doon po si, ano, si Jenny sa ano, yung anak ko naman doon sa ano, sa kabila. Ayan po. Yung pagbaba namin mga tol is papunta kami ng tubig balon para may dagdag uh, dagdag agikuan po kami kapangyarihan, no? Kasi parang pa magkaharap pa po kami ni Commander Edwin na malalabanan ko siya ng patas. Kailangan po namin na makababa ni idol natin na si Jenny Elektra po kasi humihingi po kami doon sa tubig balon na uh, kay ano, magandang diwata. Mm. Mag, ano, masid-masid muna tayo dito, G, idol. Yung anak ko dun. Yung Jenny at saka yung anak ko. Ayan. Huwag kang maingay. Mayroon.
Yan, yan. Yan. Kaya maingay. Sige, tirahin mo. Titirahin yan ni Jenny mga tol. Da. Da. Da, da. Parang may kasama pa yan ah. Ah, sige, sige. Akong bahala dito. Tirahin mo. Ayan mga tol, no. Nandito po kasama ko po yung anak ko. Anak ko at saka si ano, si idol natin na si Jenny Adventure. Kailangan namin ng ano. Patingin nga yung cellphone ano. Saan nga nito ni mo ni inagaw?
Edwin.
Kay ano, kay sa mga alipuris ni Edwin. Ay, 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 ay. Tago, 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 tago. Tago.
Commander Edwin.
Ha?
Commander Edwin.
Hindi rin
Naka, na ano, nakakapa ng pula.
Tingnan natin, dali.
Yan si Commander Edwin.
Magandang lugar ito.
Dito, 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 dala, dala.
Tayo magparami. Tayo magtatayo ng kampo. Yan. Yung mga bihag na bata, marami sila. Doon banda ilalagay.
Marami daw yung nabihag na bata.
Yung mga kalabaw dito, mga baka, doon natin ilalagay. Maraming tao, mga vlogger na papasok dito.
Maraming, marami daw. Marami daw ano, mga bihag silang bata.
Tayo nyo.
Oh.
Kayo mag-alala. Kasi bibigyan kayo ng kapangyarihan. Yan ang utos ni Commander Bagnot.
Si Jenny.
Aray ko! Haha! Kailangan pa tayo magidnap ng ba maraming mga bata. Kaunti na lang.
Sobra talaga ang sama ni Edwin, mga tol.
Bahala dyan. Kidnap kayo ng bata. Nakaw kayo ng mga hayop. Lahat gagawin nyo. Ha ha ha!
Mm.
Hoy!
Harapin ko yun.
May mga vlogger mag... Magbantay kayo! May mga vlogger na kapasok.
Commander Edwin, nasaan ang anak ko? Saan mo dinala ang anak ko?
Kilala ang anak mo. Marami na kaming pinatay ng mga kabataan.
Ti, huwag kang lumapit, te. Wala tayong laban dyan.
Akong bahala dito, Idol. Jenny, ako bahala dito.
Huwag mong saktan ang anak ko, Commander Edwin.
Hindi ko alam. Kasi hindi ko kilala ang anak mo. Marami na kaming pinatay ng kabataan.
Saan mo nilagay yung mga batang, ano mo, binihag mo?
Hahanapin nyo. Hindi namin yung trabaho. Trabaho namin.
Maawa ka sa anak ko, Commander Edwin.
Maghanap ng kabataan. Iaalay.
Huwag mong gawing alay ang anak ko.
Ah. Kayo. Ay maagi. Baka marami sila. Diyan lang. Huwag kang palapit. Lapit kayo. Huwag kang lalapit ha.
Sobrang sama mo talaga.
Masama. <laughs> Buti alam mo. Ako ang masama sa pinakamasama. <laughs> Ha ha. Ha. Ras. Baka hindi ako makapagtimpi. Uubusin ko kayong tatlo.
Huwag mong idamay yung anak ko at saka si Jenny.
Haha. Bantay kayo dyan. Baka may vlogger sa likod.
Ah. Anong wag idamay si Jenny? Ang misyon ay binigay sa akin, papatayin kayong lahat. Haha, ito na yung pagkakataon na yon.
Napakasama mo, Commander Edwin.
Ako ang masama, sinabi ko na kanina. Ako ang masama sa pinakamasama. Doon sa'yo! Ah! Takbo!
Atras, atras, atras!
Takbo!
Di natin kaya si Edwin.
Haha! Takbo! Kailan kayo makatatakas sa akin! Tago kayo hanggat may lupa! Ah! Tago kayo!
Sobrang sama talaga ni ano no, Commander Edwin.
Kasi Elektra hindi makalaban sa kanya, hindi makalapit sa kanya kasi sobrang lakas ng kapangyarihan niya.
Sobrang lakas yung ano, agimat na.
Kailangan natin pumunta ng Tubig Balon upang uh, hindi makatulong sa Elektra na makalaban si Commander Edwin. Saan niya dinala ang anak ko, saan niya pinunta yung mga, mga bata kinidat.
Marami daw ano. Si, na, narinig mo doon na marami daw siyang, oh, marami daw siyang batang kinidnap.
Marami daw siyang batang kinidnap. Dinala daw sa bundok. Punta natin yung tubig balon, Commander Elektra.
Mm.
Kailangan makabalik tayo agad dito.
Yun ang mission natin. Mapunta punta tayo doon sa tubig balon tapos balik tayo agad dito.
Sinabi ni na marami siyang mga batang kinidnap. Hindi lang yung isang anak ko. Kailangan ma mahanap tayo ng paraan, mangagaw tayo ng
Oh, mag-agaw tayo ng damit ng ano.
ng mga bandido.
Magpanggap tayo ng bandido.
Kailan?
Eh, hindi natin alam. Maghanap tayo ng tiyempo.
Tayo baka may daanan tayo.
Oh, tingin-tingin ka dyan sa likuran mo. Baka may biglang sumulpot. Yan, tol, no? Hindi ko kaya yung kapangyarihan ni Commander Edwin mga tol. Kaya kailangan ko pa yung dagdag, ano, dagdag kapangyarihan ko para ma maharap ko yung kapangyarihan ni Edwin.
Pumunta na talaga tayo sa tubig balon. Upang makahingi tayo ng makatulong sa kanyang
Kaya ayan mga tol, no, pasensya na po sa anak ko mga tol kasi po hindi na siya makapagsalita kasi ano na parang napagod na. Sige na istorya nga mo uli lalagi daw siya kay mo eskwela na. So ngita mig ka ng dalan ba nga ma oh.
Kami ng tila ng
Oh. Gutom na daw siya, gutom na ba niya? Yung kinakain namin dito is ano lang, ipil-ipil.
Yung mga tubig balon yung kinakain natin.
Mm.
Ubos na yun.
Ubos na yung mga pagkain namin. Lalong-lalo na po, kailangan po talaga namin makababa na.
Kailangan
Kasi kailangan na po namin na ano, mag-aaral na po siya daw ulit.
kailangan kasi ng palitan siya.
Dahan-dahan lang ano. Baka may ano pa dyan. Doon, doon. Mag-ingat ka, baka nandyan pa sa ano. Asa ka? Tinira.